Magandang hapon po sa inyo. Ako po si Edgardo Gases. Ito po yung huling araw ng aming mediation ni Mrs. Laya, Ronelo Laya at Marcelino Laya dito po sa Department of Justice. Eh, still, hindi pa rin po sila dumating at ini-ignore nila. Kaya binigyan na po ako ng minutes of the hearing from DOJ. Sa tatlo po sila. Ayan po. Ngayon po, ilalagay ko na lang ito sa aking entry ng aking demanda sa fiscal at ibibigay ko rin sa prosecutor kasi ang magiging lawyer ko ang prosecutor dahil ako po ang nagdedemanda. Ayan po. Ngayon po, ginawa ko ito dahil sa tuloy-tuloy yung mali na ginagawa nila sa akin. Yung hindi pagbabayad ng 20,000 pagkatapos yung serbisyo ko bilang paralegal at yung Poso Negro na hindi nila pinagawa. I remember you. <laughs> Si attorney, yung pinaka-chief nila. Ngayon po, meron pa pong demanda na pinile ko yung sa SEMO, yung Clean Air Act at ano pa ba yung isa? Nakalimutan ko na. Mangyari, ano, meron po akong forgetfulness na karamdaman. Okay, pasensya na po sa inyong tagapanood na ginawa ko ito dahil sa ibang diwa, iba ang kanilang espiritu. Hindi po sila sumusunod sa doktrina ni Brother Eli na dapat kapag nagkautang na kahit walang bayad sa walang bayad sa sinasabing tubo, kahit yung kapital dapat maibalik. At yun namang hiniram sa akin ay ginamit sa pagninegosyo ng anong pangalan ng negosyo? Nakalimutan ko na yung personal collection at saka sa Avon. Kaya yun ay tumutubo kahit papaano. Pero hindi nila ibinalik sa akin. Kailangan ko na ngayon na may sakit na po ako. Kaya yan ay pinag-uusapan na namin sa baranggayan na sum of money collection.
sa barangay pero inignore nila hanggang dito sa Department of Justice sa pamamagitan ng PAO lawyer. So, ayan po. Ngayon, dadalhin ko na ito. At sorry na lang sa inyong nanonood na bakit ko ginawa ito dahil sa marami po akong karanasan na ginawa ni Mrs. Laya at ni Marcelino Laya na kung saan si Marcelino ay na dumadalo sa Panorama mga Marikina at yung pagiging membro ng Dating Daan na dapat may pag-ibig na ipapairal pero hindi niya ito sinusunod. Bagkus ang ginawa niya ay sinugod ako sa bahay at pinagwikaan ng hindi maganda, sobrang dami. Alam nyo, ang pagwiwika ng hindi maganda, yan ay hindi nakakalimutan kapag yan ay pumasok sa iyong puso. Kailanman hindi niyan makakalimutan. Kaysa yung makakain ka ng madumi at maruming pagkain na pag nakain mo ay lalabas, papasok sa iyong bituka at lalabas sa puwet at magiging magkaroon lang ng LBM. Samantalang ang salita na hindi maganda, kailanman ay hindi ito makakalimutan. At hindi nila dapat gagawin sa akin yon. Magkakapit bahay kami, magkasama kami, pero hindi kami nagkaunawaan, at hindi kami nagkikibuan dahil sa iba ang kanilang prinsipyo sa buhay. Ang marami pong mga punot dulo, marami pong mga dahilan kung bakit sila nagagalit sa akin. Eh, sasabihin ko na lang sa aking vlog na kung bakit sa anumang dahilan na kanilang ginawa. So, ako ay pansamantalang muna magpaalam dahil nakakuha na po ako nitong mediation galing sa Department of Justice representing to the Public Attorney's Office. Alam nyo, mga kapatid, Dapat tayo magpasakop sa pamahalaan dahil ang pamahalaan tatag ng Diyos and no one is above the law. Ngayon nagmamatigas kayo, we will see. We will see then kung yung pagmamatigas ninyo dito sa lupa, kung madadala ninyo yan pag sa kabilang buhay. Kailangan we people should bow the government because the government has all the authority and all of us here, lalo na dito sa Pilipinas na meron tayong batas na tayo ay magiging good citizen dapat. Ngayon po, pagsamantala akong magpaalam at lalabas na po ako dito sa building at doon sa building ipagpatuloy ko ang aking pagpapaliwanag. Ayan po. Maraming salamat po at huwag niyong kalimutan nga pala mag-subscribe dahil sa bagamat ako ay nakakarating dito, talaga pong pinilit ko lamang dahil sa aking karamdaman na hindi ako makalakad. Pinilit ko lang at dahil nga po ako ay nagkaroon ng abscess. Abscess means ay nana sa utak. Kaya I have to work because there is no one with me na tataguyod sa aming buhay. Ayan po. Salamat. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, at kung po pwede, you can share with this to all of your friends and relatives para naman dahil ito para naman magiging may kabuluhan at ma-motivate ako sa aking ginagawa na ngayon ay hirap na po ako maglakad sa aking mga araw-araw na gawain. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa inyo na nanonood sa akin, sa aking vlog. Ako ay pansamantalang magpapaalam. Sana pagpalain tayo ng mahal na Panginoon sa bawat nating ginagawa. Maraming salamat po. Kayo naman na aking mga dinimanda ay mahabag kayo sa tao, hindi yung nagmamatigas kayo. No? Kasi ulitin ko, hindi pwede yung mamuhay ka sa mundong ito na nagmamatigas ka, eh, no one is above the law. Remember.